Oh, it's a happy Thursday, guys. Ganda ng sikat ng araw. Papasok pala ako ng trabaho. Kukunin ko muna yung order ni Kabayan from Istanbul. Yung relo. Emporio Armani order niya. Ganda sikat ng araw. Grabe. Vitamin. Ha. Kita natin guys yung Old Mardin kapag Thursday yan. So wala siya masyadong katao-tao. Napaka konti lang ng mga turista ngayon. So, yeah. So, ito guys is a coffee shop. At the rest, at the same time is a restaurant. Sobrang tanda ng uh, coffee shop. Siguro nag siguro nasa ano yung mga two hundred years old na to. And ito mga to. Yan. Yan. So hindi man to day crowded. In case naglalakad lang ako. Doon ako sasakay sa sa National Road kasi iikot pa doon sa ano eh, sa Old City yung yung bus. Dito ako ngayon guys. So nakuha ko na yung ano. Nakuha ko na yung ano, tawag doon yung order ni Kabayan from Istanbul. Sa mga gusto pa mag-avail ng ng uh, relo guys, available pa po. Hanggang bukas po yung sale na sale namin one hundred ten U S D. So i-avail niyo na guys. Sobrang gaganda po, mga original yung Emporio Armani saka Michael Kors, sobrang gaganda. Uh, sa mga nasa Turkey po, uh, ipopost ko mamaya sa sa site yung ano, yung aming uh, mga relo na available pa. So limited stocks na lang siya. Ganda ng sikat ng araw ngayon. Ganda ng view dito guys, oh. Para kang nasa tabing dagat. Para kang nasa tabing dagat doon, doon. Hindi pala kita dito doon. Saan nyo guys ah? Ang ganda ng view dito. Ito yung kanilang uh, kanilang mosque. Uh, simbahan ng mga Muslim. So, pakita lang natin guys yung view dito. Maganda kasi yung view dito eh. Diyan. Diyan. Doon. Ganda po ng view para sa tabing dagat. Pero wala pa sa dagat yan. Yan po yung uh, pinakang uh, border. Yung ano na yan, makita nyo lang na yan. Border niya ng Syria saka Iraq dito. Dito Syria saka Iraq. Like ko sinasabi sa inyo guys. Yan.
Hmm. Ang ganda pa ngayon. Ang ganda ng sikat ng araw. Guys, kita-kits muna guys. Uh, i-P M niyo lang po ako sa aking messenger. Makita niyo rin po doon yung aking uh, personal number. So pwede niyo ako tawagan and uh, pwede kayo mag-drop ng message sa WhatsApp para sa mga orders sa gold uh, watches. So yun, yan po muna ang ating uh, pinaka best seller to, uh, this month. So mga gusto din mag-avail ng mga lechon meat, marami pa po tayo dyan. So yun guys. So yun na, bye bye na.